May mga mahal ka ba sa buhay na nagsimulang magpakita ng mga banayad pero nakababahalang pagbabago nitong nakaraang taon? Maraming tao ang iniisip na biglaang nangyayari ang kamatayan sa pagtanda. Pero ang totoo, madalas nagbibigay ang katawan ng mga tahimik na babala, ilang buwan o minsan ay isang taon bago dumating ang huling yugto ng buhay. Ang problema, karamihan ay hindi napapansin ang mga palatandaang ito dahil sa simula'y maliit lang ito. Pagkatapos, habang tinitingnan ang nakaraan, saka lang napagtatanto ng pamilya na nandyan pala ang mga senyales. Ngunit, pagdating noon, huli na ang lahat para maghanda o gumawa ng mahahalagang alaala. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang limang mahahalagang palatandaan na kadalasang lumilitaw isang taon bago pumanaw ang isang matanda. May ilan dito na baka napansin mo na pero inisip mo lang na bahagi ng pagtanda. May ilan naman na tila maliit na pagbabago lang pero sa totoo'y senyales ng unti-unting paghina ng katawan. Kapag nakilala mo ng maaga ang mga palatandaang ito, magkakaroon ka ng pagkakataong magbigay ng mas maayos na pangangalaga, pahalagahan ang mga makabuluhang sandali, at higit sa lahat, matiyak na ang huling bahagi ng buhay ng iyong mahal sa buhay ay puno ng ginhawa, dangal, at kapayapaan. Manatili kayo hanggang sa dulo dahil ang limang palatandaang ito ay makakatulong sa inyo na maghanda ng emosyonal at praktikal para sa mga darating na araw. Kapag naiintindihan mo ang mga nangyayari, hindi ka mabibigla at magagawa mong pahalagahan ang natitirang oras kasama ang mga mahal mo sa buhay. Numero uno. Malaking pagbaba ng timbang. Isa sa mga unang at malinaw na palatandaan na malapit na ang isang tao sa huling taon ng buhay ay ang hindi sinasadyang pagbaba ng timbang. Sa umpisa, maaaring maliit lang ang pagbabago, tila kailangan higpitan ang sinturon o ang mga damit ay biglang maluwag, o kaya naman nawawala ang gana sa pagkain. Madaling ipaliwanag ito bilang bahagi ng pagtanda, pero ang totoo, ang pagbagsak ng timbang ng hindi sinasadya ay madalas palatandaan na hindi na maayos na naipapasok ng katawan ang mga sustansya.
Nabawasan ang lakas ng mga kalamnan at bumabagal ang mga mahahalagang sistema ng katawan. Natural lang na bumaba ang kalamnan habang tumatanda, pero kapag nangyari ito ng mabilis, ibig sabihin ay may mas malalim na nangyayari. Maaaring nahihirapan ang katawan na tunawin ng maayos ang pagkain o kaya ay hindi na maayos na napoproseso ang protina, kaya nawawala ang lakas ng kalamnan. Ang pagkawala ng lakas ay hindi lang nagpapahirap sa paggalaw, nagpapataas din ito ng panganib sa pagkatumba, nagpapahina ng immune system, at nagiging dahilan upang madaling magkasakit. Isa pang dahilan ng pagbaba ng timbang sa huling taon ng buhay ay ang pagbabago sa gana sa pagkain. Maraming matatanda ang hindi na nakakaramdam ng gana sa pagkain tulad ng dati. Unti-unting nawawala ang kanilang panlasa, kaya hindi na sila nasisiyahan sa pagkain. Minsan, nilalaktawan na nila ang pagkain o kumakain ng mas kaunti. Hindi ito simpleng gusto o ayaw lang. Ito ay pisyolohikal na pagbabago. Nangyayari ito dahil sinisignal ng katawan na nagsisimula na itong magpahinga, kaya hindi na nito pinapaalala sa utak na kumain. Ang resulta, mas mababang enerhiya, mas mahinang lakas, at unti-unting pagbagsak ng kalusugan. Meron ding mga karamdaman na nagdudulot ng pagbaba ng timbang tulad ng cancer, heart failure o sakit sa bato. Ang mga ito ay maaaring magsimula ng unti-unti bago lumitaw ang mas malinaw na sintomas. Pati na rin ang depresyon o pagbaba ng kognitibong kakayahan ay nakakaapekto sa gana sa pagkain. Nagkakaroon ng spiral na kung saan hindi na sapat ang nutrisyon na natatanggap ng katawan. Maraming pamilya ang sumusubok na hikayatin ang kanilang mga mahal sa buhay na kumain ng mas marami. Pinapakain sila ng mga paborito nilang pagkain o binibigyan ng protein drinks. Ngunit kapag tuloy-tuloy pa rin ang pagbaba ng timbang kahit ganito ang ginagawa, dapat maintindihan na hindi lang ito tungkol sa pagkain, kundi paghahanda ng katawan sa huling yugto ng buhay. Sa yugtong ito, ang pilit na pagpapakain ng malaking pagkain ay maaaring hindi makatulong. Mas mainam na magbigay ng mga pagkain na madali kainin, komportable sa tiyan, at siguraduhing hydrated ang katawan. Kung napapansin mong malaki ang pagbaba ng timbang ng isang matandang mahal sa buhay, lalo na kung kumakain siya ng mas kaunti, humihina, o nahihirapan sa paggalaw, panahon na upang bigyan ito ng pansin. Hindi lang ito tungkol sa panlabas na anyo, ito ay mensahe ng katawan na dapat maintindihan.
Numero dos. Matinding pagkapagod at panghihina. Isa sa pinakamalalang pagbabago sa huling taon ng buhay ay ang malalim at tuloy-tuloy na pagkapagod na hindi nawawala kahit magpahinga. Hindi ito simpleng pagod pagkatapos ng araw na puno ng gawain. Ito ay matinding pagod na nagpapahirap kahit sa pinakamadaling gawain. Ang pagbangon sa kama ay nagiging hamon. Ang paglakad sa isang silid ay nagiging mahirap, at ang mga dati ng pangkaraniwang gawain gaya ng pagluluto, pagbibihis, o kahit pakikipag-usap ay nakakakapagod. Hindi ito simpleng resulta ng pagtanda. Ito ay senyales na nag-iipon ang katawan ng natitirang lakas habang bumabagal ang mga organo. Nababawasan ang tibok ng puso, humihina ang sirkulasyon, at hindi na nakakakuha ang mga kalamnan ng sapat na oxygen. Dahil dito, maraming matatanda sa huling buwan ng kanilang buhay ang nakararamdam ng panghihina, pagkawalang tatag, at hindi na nila kayang gawin ang mga dating gawain. Isa pang dahilan ay ang pagbagal ng metabolismo. Dinisenyo ang katawan para gumawa at gumamit ng enerhiya, pero habang naghahanda sa huling yugto, inuuna na nito ang pag-iingat ng lakas. Kaya marami sa mga matatanda ang mas madalas matulog. Kailangan ng mahahabang tulog sa araw at nahihirapang manatiling gising ng may mga pagkakataon ding bigla silang nawawalan ng enerhiya, tila ayos lang sa isang sandali, tapos biglang napapagod. Ang pinakamahirap sa prosesong ito ay ang emosyonal na epekto. Maraming matatanda na dati ay proud sa kanilang pagiging independent ay nakararamdam ng pagkadismaya o kahihiyan dahil hindi na nila magawa ang dati nilang mga kaya. Minsan, umiwas sila sa pag-uusap, iwas makisalamuha, o tumigil sa mga hilig nila. Hindi dahil wala na silang pakialam, kundi dahil talagang wala na silang lakas. Ito ay nagiging sanhi ng pagiging isolated na lalo pang nagpapabilis ng paghina. Para sa mga pamilya, nakakalungkot panoorin ang isang mahal sa buhay na nagiging pagod at palihim na lumalayo. Madaling isipin na tamad lang sila o kailangan lang magpursige, pero ang totoo, hindi makakatulong ang pilit na paggising o paggabay. Ang mahalaga ay ang pag-unawa sa kanilang limitasyon, pahintulutan silang magpahinga at gawin ang natitirang araw nila na komportable.
Kung napapansin mong malalim at tuloy-tuloy ang pagkapagod ng mahal sa buhay mo na hindi nawawala kahit nagpapahinga siya, ito ay tanda na dumadaan siya sa isang malaking pagbabago. Ito ang panahon para pahalagahan ang mga usapan, lumikha ng kapayapaan at suportahan sila ng walang inaasahan. Sa huli, ang mahalaga ay hindi kung gaano karami ang kaya nilang gawin, kundi kung nararamdaman nilang sila ay minamahal at hindi nag-iisa. Numero tres. Palagiang sakit o hindi gumagaling na mga karamdaman. Isa pang palatandaan ng nalalapit na huling yugto ng buhay ay ang pagdami o pagtindi ng mga sakit na hindi na tuluyang gumagaling. Ang matatanda ay karaniwang may mga kasamang kondisyon tulad ng diabetes, alta presyon, arthritis, o sakit sa puso. Ngunit sa huling taon ng buhay, ang mga karamdaman na dati ay kontrolado ay maaaring maging mas malala at palaging bumabalik. Halimbawa, paulit-ulit na impeksyon, paglala ng sakit sa baga, o kahirapan sa paghinga ay mga senyales na bumabagal na ang katawan sa pakikipaglaban sa sakit. Minsan, ang sakit ay hindi na tuluyang mawawala kahit sa tulong ng gamot. Ito ay maaaring magdulot ng matinding pagdurusa, lalo na kung hindi maayos ang pangangalaga o kontrol ng sakit. Sa puntong ito, mahalagang malaman ng pamilya na ang pangangalaga ay hindi na lang tungkol sa paggaling, kundi sa pagpapagaan ng sakit at pag-aalaga ng emosyonal at espiritual na kalagayan. Kung palagiang nakakaranas ng matinding sakit ang mahal mo sa buhay o may mga sintomas na paulit-ulit na bumabalik, maaaring ito ay tanda na lumalapit na ang huling yugto ng buhay. Ang pagpaplano para sa palliative care o hospice care ay makatutulong upang masigurong komportable sila sa natitirang panahon. Numero apat. Pagbabago sa pag-iisip o kognitibong kakayahan. Kapag lumalapit ang huling yugto ng buhay, madalas ding may pagbabago sa paraan ng pag-iisip, pag-alala at pagkilos. Maaari silang maging malilimutin ng husto, nalilito sa mga pamilyar na bagay, o kaya ay hindi na makapagsalita ng maayos. Hindi ito palaging Alzheimer's o demensya, kundi bahagi ng natural na paghina ng utak habang naghahanda ang katawan sa huling yugto. Sa ibang pagkakataon, maaaring may mga oras na malinaw ang kanilang isip, tapos bigla na lang nalilito o naduduwal. May mga matatanda rin na hindi na makilala ang mga taong malalapit sa kanila o hindi na makasunod sa mga simpleng tagubilin.
Ang mga pagbabago na ito ay nakakapagdulot ng takot at kalungkutan, hindi lang sa matanda kundi sa buong pamilya. Ngunit ang pag-unawa na bahagi ito ng proseso ay makakatulong upang maging mas maawain, matiisin, at maingat sa pakikitungo. Huwag ipilit ang matanda na gawin ang mga bagay na mahirap na sa kanya. Mas mahalaga na maramdaman nila na sila ay tinatanggap, mahal. Numero lima. Pag-urong mula sa mga dating interes at relasyon. Sa huling yugto ng buhay, karaniwan na rin ang unti-unting paglayo sa mga dati nilang hilig at mga taong malapit sa puso. Minsan, nagiging tahimik sila, umiwas sa mga pagtitipon o hindi na interesado sa mga gawaing dati nilang kinagigiliwan. Hindi ito simpleng katamaran o sama ng loob. Ito ay senyales ng paghahanda ng puso at isipan sa pagpanaw. Ang pag-urong na ito ay paraan ng katawan at isip na magpahinga mula sa mga ingay ng mundo. Para sa mga pamilya, mahirap ito lalo na kung nasanay silang laging kasama ang kanilang mahal sa buhay. Ngunit mahalagang bigyan sila ng espasyo habang nananatiling nandyan para sa kanila kapag kailangan nila. Ipagpatuloy ang pag-aalaga, pagmamahal at pag-unawa kahit na lumalayo sila ng unti-unti. Mga huling paalala, ang mga palatandaang ito ay hindi nangangahulugang tiyak na darating na ang huling taon ng buhay, ngunit mga babalang dapat pagtuunan ng pansin. Hindi ito diagnosis, kundi mga senyales na maaari mong pag-usapan sa mga doktor at caregiver. Sa pamamagitan ng pag-unawa at maagang paghahanda, makakatulong ka upang maging mas magaan ang paglalakbay na ito para sa mahal mo sa buhay. Hindi kailangang maging mahirap o nakakatakot ang huling yugto ng buhay. Sa tamang pangangalaga, pagmamahal at pag-unawa, maaring maging mapayapa at makahulugan ang bawat sandali. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, paki-like, mag-subscribe at i-share para makatulong din sa iba. I-comment nyo rin kung ano ang inyong mga karanasan o katanungan tungkol sa paksang ito. Maraming salamat sa panonood at alagaan natin ang ating mga mahal sa buhay ng may puso at respeto. Hanggang sa muli, paalam at pagpalain kayo.